Oh, so gumagawa po tayo ng ano, <clears throat> design para po sa mga wall. Ito po yung ganitong design. Ito naman po yung design, parang bato po na pinaghiwalay. Ito po yung resulta, ganito po. So pagpapilian po yung mga design na pwedeng magagamit po doon sa building na ginagawa. Kaya ito po pinagpipilian po, gawa po ng design para mapagpilian po ni architect kung ano po yung pinaka-the best. Ayan po, ganito po yan. <clears throat> Ito maganda po sa mga wall. Basta yung baliktad-baliktad mo yung bigat niya, may ganito po. Tapos lalagay ka naman pag ano, nakapatihay, pahiga para yung pagdugtungan makikita ng ayos. So yan. Para nakabox lang po yan. Opo. Uh, didikit-dikit mo yan po sa wall, napakaganda po tignan. Lalo pa pag malaki, malapad yung wall. Sa mga mga tabi po ng mga pintuan, may lalagayan, kabilaan. So, tapos kulay brown yung kulay, napaka pa, ano, napakaganda po yung impact ng kanyang design. So, dinikit ko lang ito bukas, bubaklasin ko lang ito. Papakita lang po sa owner kung saan po yung magugustuhan niya. Ito, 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 ito.